Oh guys, good evening. Oh, kain na tayo ng ating hapunan. Mag ano tayo, wala tayong ano ngayon. Walang rice. Ano lang. Salad na pipino at saka adobong chicken feet. Tsaka may pineapple juice. Magbawas muna tayo ng rice. Oh, ito lang kainin ni Wonder Nanay ngayon. Yummy. Okay guys, thank you for watching. Bye!